Bigyan natin ng reaction, opinion itong latest post ni Congressman Kiko Barzaga. Title niya is, "Nagalit si Congressman Marcos at Congresswoman Garin." Nagalit. Bakit? Sobrang pang-aasar naman itong <laughs> Congressman Kiko na ito. Nilapitan niya si Sandro, tinanong, kumusta ang kaso ni Romualdez? <laughs> Hindi sinagot. Tapos, wala na. Nagalit na si... <laughs> Oh, ito, grabing, anong tawag dito? Grabing sutil. Grabing pang-Alaska. <laughs> Yan.
Kakatapos lang ng DOJ hearing. Alam mo, Sandro Marcos. Alamin natin. Yes. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kiko.
Yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yeah!
<laughs> Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss. Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin. You know.
Isa pa, isa pa.
Kakatapos lang ng DOJ hearing. Alam mo, Sandro Marcos. Alamin natin. Yes. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pa?
Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss. Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin.
Isa pa. Isa pa, isa pa.
Kakatapos lang ng DOJ hearing. Alam mo, Sandro Marcos. Alamin natin. Yes. <laughs> Good afternoon.
Good afternoon, Kiko.
Kumusta na yung kaso ni Tita Romualdez mo?
Yung ano pa?
Oh, ayaw sumagot. Ayaw sumagot, natatakot.
Huwag ganyan, boss. Huwag ganyan.
Nagalit na si Rep Garin. You know.
Grabing. I don't know anong isip ng kongresistang ito. <laughs> Kaya, nang dahil sa mga pinaggagawang ganyan, sinabi na mayroon na siyang <laughs> diferensya sa pag-iisip. <laughs> Oh, yon, sinampahan na ng ethics complaint. Tingnan natin anong mangyari. <laughs> Halos, hindi ako makapaniwala na nagagawa niya. Parang naglalaro lang siya eh. Kaya lang pang-aasar talaga. <laughs> Pang-aasar, oh. Kumusta na ang kaso ni Tito Romualdez mo? <laughs> Hindi makasagot si Sandro Marcos. Hindi makasagot. <laughs> Oh, todo rescue naman si Garin. Oh, huwag kang ganyan.
<laughs> Okay, magbasa tayo sa...
Oh boy, DOJ hearing.
Sandali. Comments. Bakit walang comments dito? <laughs> Wala, hindi ako. Comments are disabled. <laughs> Okay. So, ano ba? Mga birada niya. Ngayong araw, mga nakita kong post. <coughs> Pinagre-resign niya na ang bagong Speaker of the House. <laughs> Resign ka na. Sino pang mga binira niya? Si ano? Si Secretary Vince Dizon. Very emotional si Secretary Dizon sa laki ng problema sa DPWH. Grabe, na-overwhelm na ako. Muntik na akong <coughs> tumalon sa tulay <laughs> kahapon na 8 years na hindi pa <laughs> natatapos. Oh, nag-comment si Congressman Barzaga, mabuti pa sana tumalon ka na. Ano ba yun sabi niya na tuta ka rin ni Romualdez. Mga ganon ang ano. Ganon ang kanyang mga <laughs> banat. Sandali ha. Oh, ito na. Yung nakita ko na yung post niya na <laughs> birada niya kay Secretary Vince Dizon. Okay, sabi niya dito, response to a comment by DPWH Vince Dizon. Kahapon, sabi ni Secretary Dizon, muntik na akong tumalon sa tulay na hindi matapos ng 8 years. Overwhelming na masyado ito eh. Oh, Barzaga, wala nang maniniwala sa inyo. Tuta ka rin ni Romualdez. Tapos, nagdradrama ka pa? <laughs> Ganon siya bumira. Oh. Mga comments. Nel Por, sabi niya, Speaker of the Madlang People. <laughs> Hehehe. Sikitan, go Congressman Kiko. Mel Bestre, younger attorney Respicio, yung vice mayor na kinasuhan. Vincent Garcia, no holds bar talaga. Martino Maing, go, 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 Congressman, you're the man of principle. Mabuhay ka, Cong Kiko Barzaga. Ito yung mga ang dami niyang ano. The future senator and maybe president. <laughs> Ha ha ha, go hit that crooks, Congressman. Bardagol Ultra Pro Max. So, Meron pa ba tayong katulad ni Congressman Barzaga? Meron naman siguro. Iba-ibang style lang. Katulad ni Congressman Toby Tiangco. Medyo mas matured ang approach. Congressman Toby Tiangco, nagsampa na ng ethics complaint laban kay Zaldy Co dahil sa pinaggagawa niya noong chairman pa siya ng Committee on Appropriations. Yun. So, sino pang mga, yeah, may mga matitino pa rin tayong congressman. Iba-iba lang pamamaraan sa pakikipaglaban. Congressman Ungab, Isidro Ungab. Nalaman natin yung mga blank items sa BICAM. Kaya nabuking sila ngayon. So, sana dadami pa ang mga kongresista na nagsasalita at tuloy ang laban dahil sabi nga ni Congressman Barzaga, we have not yet defeated Romualdez. Habang nandyan ang Marcos administration, they will try to protect Romualdez. Kaya sa interview ni Jessica Soho ba ito na sabi ni Congressman Barzaga, initially si Romualdez lang ang gusto niyang kalabanin. Kaya lang, nung nakita niya Marcos, pwedeng proteksyonan si Romualdez, kaya nilabanan na rin niya si Marcos. So, biruin mo yan, bagitong kongresista, nilalabanan niya ang presidente at saka dating House Speaker. Kakaiba talaga. One of a kind. Kaya salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo.